I-share ko nga lang po pala, bali dun po sa mga may unit na katulad po dito sa Lumina. Pag pinagawa po natin yung pinaka-extension natin, back and front extension, masasabi ko talagang siya ang pinakamagastos. Kahit sabihin natin, uh, kitchen extension lang yan, nasa two meters lang yan, nasa three meters, four meters, magastos pa rin po siya when it comes sa materials. Actually, wala pa nga tayong nilalagay na materyales. Permit pa lang po. Sobrang malaki na po ang magagastos natin. Kasi magkano rin po ibabayad natin pag nagpalakad tayo ng permit, nagpagawa tayo ng plan. Bigyan ko lang po kayo ng ideas ha. Ang pagpapagawa po ng plano para po sa back and front extension, pagpapalakad, nag-range siya ng eighteen to twenty thousand. So, hindi pa po kasama dyan yung mga fire extinguisher, hindi pa po kasama dyan yung construction bond. Depende po sa developer nyo. Sa Lumina po, uh, fifty thousand po ang construction bond. Kung ang makukuha nyo pong gagawa, isusunod po sa mga rules and regulation po ng subdivision o ng developer, marerefund nyo pa po yung fifty thousand pero may bawas na po yun. Hindi ko lang alam kung magkano yung bawas pero may tinatawag kasi silang processing fee. I think nasa forty-five na lang po yata ang marerefund yun. Hindi ko lang sure ha. Plus, yung materials pa na gagamitin. Hindi rin po talaga biro. So, ayan, pinapakita ko po sa inyo. Uh, mula sa permit, construction bond, tapos pagpasok ng mga materyales. Actually, pagpapahukay pa lang ng lupa, <laughs> ilang balik na yan eh. Uh, ilang balik na po yung hakot sa lupa. Magastos po talaga. Bibigyan ko lang kayo ng ideas. Sorry po kasi hindi po talaga kami nagme-mention ng labor sa aming vlog. Marami po nagko-comments kung magkano inabot, magkano ang labor. Sorry po, hindi po kami nagme-mention. Pwede niyo po akong i-message. Ayan, naka-pin post naman po yung aking uh, isang page dyan. Pwede niyo po akong i-message doon. So, ito guys, uh, meron pa kasi kami nakuha sa hardware. Hindi ko pa nababayaran yon. So, dito po, naka one hundred thousand uh, worth of materials na po kami. Harap at likod na po yun. So, ito pong paggawa dito ng may-ari is bare type. Isa pa yan. Pag nagpagawa po kasi tayo ng extension, depende po sa budget. Minsan, ang kaya lang muna ni client is bare type finish lang. Ano ba ibig sabihin ng bare type? Ang bare type po yung walang tiles, walang kisame, walang pintura. So, ganun po. Ang bare type po, meron tayong mga tinatawag na pag na-turnover po yung unit natin, uh, bare type turnover. Yun po yung mga parang semento pa lang, parang naka-plastering pa lang. So, Ang bare type, walang, uh, walang pintura, walang kisame, walang tiles. Yun po ang ibig sabihin ng bare type. So ayun guys, hindi talaga biro kasi pagkatapos po ng structural, let's say magkaroon ng budget si client, ano ba ang susunod natin bibiling materyales dyan? Papasok na po dyan yung mga skim coat, mga pangkisame, para sa tiles. Marami. Kaya po yung pinaka-extension po talaga ang magastos dyan. From bare type to finish, hindi po talaga biro. So sa bare type, bigyan ko kayo ng ideas. Sa bare type po, kung kasama po ang bubong tsaka gate, baka po umabot ng two hundred fifty. Materyales pa lang po yun. Back extension na bare type, tapos ang front extension natin is semi-finish. Ibig sabihin, yung ating gate may pintura, may bubong, tapos yung ating mga poste may tiles o deco stone. So parang nag-range siya ng two hundred fifty. Materyales pa lang po yun. So kung wala naman pong roofing, wala naman pong, uh, tiles or deco stone, baka po mga nasa two hundred naglalaro yung materyales ng bare type. So guys, ibang, ibang usapan po ang bare type sa finish kasi ang finish meron ng cabinets, meron ng pintura, kisame, et cetera. So pagdating po sa labor, um, i-message nyo lang po ako kung gusto nyo po magka-idea. Pero syempre, depende po yung mga contractor, depende po ang singilan dyan. Kasi minsan may mga nag-i-inquire sa akin, kinukumpara po nila yung labor namin sa Lumina, tapos ang magpapagawa taga Imus, taga Bacoor, taga Carmona, eh malayo po yun eh. Siyempre meron tayong charge doon, diba? So yun guys, uh, hindi biro. Sa ganitong unit po dito sa Lumina, naglalaro, naglalaro po ng two hundred to two hundred fifty thousand materyales pa lang. So kung isasama po natin ang labor, pati ang permit, pati construction bond, aabot po tayo ng four hundred fifty to five hundred thousand. So ayun guys, kasi hindi po talaga yung biro. Ang dami pang gagawin dyan. Hindi po nakikita natin na parang simple lang, ang bilis lang, diba? Pero ang dami po talaga materyales na gagamitin. Ito nga po, papahiram pa natin ng flexiband yan. After ng flexiband, bibilihan po namin yan ng Sista waterproofing. So ganon, marami talaga. Marami po talaga materyales na kailangan. Kaya ngayon, pag halimbawa, let's say meron, uh, nag-inquire kayo sa iba, tapos ang labor materials niya, uh, one fifty, two hundred. Nako, Mag-isip na po kayo kasi ang mahal po ng materyales talaga <laughs> ngayon. Ako alam ko kasi yun kasi ako po ang nag-aasikaso ng mga materyales. Advice ko lang po sa inyo, kung hindi po kaya ng budget, huwag nyo po munang ipagawa. Dagdagan nyo po yan, mag-ipon po kayo. Para pag nagpagawa po kayo, hindi po mako-compromise yung quality, pati rin po yung materyales na gagamitin. Hindi rin po siya matitipid. Kasi meron tong permit eh, meron tong uh, bill of materials na gagamitin. So kung hindi nyo po yung susundan at titipirin nyo, magkakaroon po kayo ng problema niyan pagdating ng araw.